What comes into your mind kapag naririnig mo ang salitang sex education?
I think it is something that we need to talk about more, lalo na sa bansa natin. Kasi, ano eh, parang it is viewed as a negative thing. So, as much as possible, it should be taught as early as possible.
Um, for me, ano, kasi it's more than just um, reproductive anatomy. Um, I think it's all about also understanding the concept of contraception as well as the consent.
Um, for me, I think it's a taboo kasi maraming mga Pilipino tumatanggi sa pagiging open-minded about this topic because of culture and religion na din.
Ano ang sex education? Ang sex education sa Pilipinas ay ang pagtuturo at pagbibigay ng patnubay tungkol sa mga paksa na kaugnay sa sex at sexualidad. Tinatalakay nito ang mga values o paniniwala ukol sa nasabing paksa. Ito rin ay nagbibigay ng mga kasanayan na kinakailangan upang maging maayos ang pag-navigate sa mga personal na relasyon at protektahan ang sariling sexual well-being.
Sa pangkalahatan, ang mga paksang binubuo ng tinatawag na sex education ay nakatuon sa mga sumusunod.
Human Sexual Anatomy. Ang paksang ito ay tumatalakay sa katawan at organs ng tao na kaugnay sa sexualidad. Ito ay naglalayong magbigay ng kaalaman at pag-unawa sa kung paano gumagana ang katawan sa konteksto ng sexualidad at pakikipagtalik. Gawaing sexual o pakikipagtalik. Sa pamamagitan ng pagtuturo sa mga gawaing sexual o pakikipagtalik, ang sex education ay naglalayong magbigay ng kaalaman at kasanayan upang magkaroon ng malusog at responsableng ugnayan sa sexualidad.
Audio Jungle.
Ito rin ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagsang-ayon at paggalang sa kapareha. Pagpaparami o sexual reproduction. Ang pagpaparami ay isa sa mga pangunahing paksa sa sex education, kung saan tinatalakay ang mga proseso ng pagbubuntis at pagpapalaki ng pamilya. Layunin nito na magbigay ng sapat na kaalaman at kasanayan sa mga individual upang maging handa at responsable sa pagpaplano ng kanilang pamilya.
Kontrasepsyon. Ang kontrasepsyon naman ay tumutukoy sa mga paraan o pamamaraan upang mapigilan ang pagbubuntis. Ito ay maaaring isagawa sa pamamagitan ng paggamit ng pills, condom o iba pang birth control methods.
Ligtas na pakikipagtalik o safe sex. Ligtas na sex o safe sex ay naglalayong mapanatili ang kalusugan at maiwasan ang pagkalat ng sakit tulad ng AIDS at H I V at pagbubuntis sa pamamagitan ng paggamit ng kondom at iba pang paraan ng proteksyon. Ito ay mahalagang bahagi ng edukasyon sa sexualidad upang mapanatili ang kalusugan ng mga individual.
Audio Jungle.
Age of consent. Ito ang legal na edad kung kailan maaaring pumasok sa sexual na gawain ng may pagsang-ayon at pang-unawa sa kahalagahan nito. Kalusugan ukol sa pagpaparami o reproductive health. Ang kalusugan ukol sa pagpaparami o reproductive health ay naglalayong pangalagaan ng kalusugan ng mga babae sa proseso ng pagbubuntis at panganganak. Layunin nito na magbigay ng komprehensibong serbisyo at impormasyon upang mapanatili ang kalusugan ng mga ina at kanilang mga anak.
Okay, so for today's discussion, we will be talking about the reproductive system of a girl and boy. Bakit ka tumatawa?
Hindi. Medyo awkward lang po kasi yung topic kasi parang may pagkabastos eh.
I understand it might feel that way, pero importante na malaman natin ang parts ng katawan. Besides, hindi bastos ang pag-aaral ukol sa mga ganitong bagay. Let's approach this topic with maturity and respect.
Okay.
Ana, nakuha na namin ang results ng check-up. Ayos naman lahat, pero napansin ko na hindi ka pa nakakakuha ng H P V vaccine. Mahalagang magpabakuna para maiwasan mo yung iba't ibang sakit, lalo na ang cancer.
Eh, hindi ko po kasi alam yun, doktora.
Naiintindihan ko naman yung mga ganyang bagay, pero hindi ba masyado pang bata ang aking anak para sa mga ganyang usapin?
Actually po, sir, ano, inirecommend po talaga yung H P V vaccine para sa mga teenagers, para maiwasan yung iba't ibang sakit. Para na din po matulungan si Ana na palaguin pa yung reproductive health niya.
Alam ko naman yan and naiintindihan ko naman, pero kasi hindi namin pinag-uusapan yung mga ganyan sa loob ng tahanan dahil ay sobrang nakakailang. Tsaka pinalaki namin kasi si Ana na may mabuting asal, kaya hindi talaga namin ito pinag-uusapan.
Okay po. Naiintindihan ko naman po kayo. Pero hindi naman po ibig sabihin na ang may kaalaman sa kalusugan ay nakakaapekto sa mabubuting asal. Ito lang po ay nakatutulong para na din po sa kalusugan ng anak niyo na si Ana.
Thank you po,
Ano pong apelyido nila, sir?
Sa kasalukuyan, magkakaiba ang pananaw ng mga Pilipino tungkol sa sex education. May mga nagsasabing dapat lang na matutunan natin ito para maging aware at magkaroon ng tamang desisyon ang mga mamamayan nating Pilipino tungkol sa sexualidad. Subalit, may iba rin namang naniniwala na dapat limitado lang ang edukasyon tungkol sa sexualidad at mga katulad na paksa dahil sa kanilang paniniwala sa mga tradisyonal o kultural na pananaw at mga relihiyosong batayan. Para sa kanila, ang mga usapin tungkol sa sexualidad ay dapat na masusing pinipili at itinatago sa ilalim ng komunidad at hindi dapat pinag-uusapan ng labis-labis, lalo na sa mga bata.
Batay naman sa datos mula sa Philippine Statistics Authority, lumabas na ang bilang ng mga batang ina na nasa edad na sampu hanggang labing-walo ay tumaas mula sa one hundred thirty-six thousand three hundred two noong two thousand twenty-one hanggang one hundred fifty thousand one hundred thirty-eight noong two thousand twenty-two. Sa parehong panahon, ang bilang ng mga batang ina na nasa edad na kinse hanggang labing-walo ay nagpakita rin ng pagtaas mula sa one hundred thirty-three thousand nine hundred eighty-two hanggang one hundred forty-seven thousand three. Dahil dito, nagtatag ang pamahalaan ng mga polisiya at mga programang naglalayong maibsan ang suliranin ukol sa teenage pregnancy sa ating bansa. Una na dito ang Republic Act Number one zero three five four, an act providing for national policy on responsible parenthood and reproductive health. Ito ay mas kilala sa tawag na The Responsible Parenthood and Reproductive Health Act of two thousand twelve. Ito ay isang komprehensibong batas na naglalayong bigyan ng mga serbisyo at impormasyon ang mga kabataan tungkol sa kanilang reproductive health, kasama na ang tamang paggamit ng contraception at pag-unawa sa mga risks ng early pregnancy. Ang layunin ng mga polisiya at programang ito ay hindi lamang upang bawasan ang bilang ng mga batang ina sa ating bansa, kundi pati na rin ang matulungan ang mga kabataan sa pagkakaroon ng mas magandang kinabukasan sa pamamagitan ng pagkakaroon ng tamang kaalaman at pagpipilian sa kanilang reproductive health.
Dumako muna tayo sa mga advantages o mga benepisyo ng pagpapalaganap ng sex education. Una, mainam ang sex education sa pagpapalaganap ng mga tamang impormasyon tungkol sa sexualidad at sa ating reproductive health. Sa pamamagitan ng sex education, ang mga kabataan ay nagkakaroon ng tama at malusog na pagdedesisyon sa kanilang pangangatawan. Maaari rin itong maging resulta ng pagpigil ng nakahahawang sakit na may kinalaman sa pakikipagtalik katulad ng AIDS o H I V. Ngunit, sa kabila ng magandang benepisyo na naipapalaganap ng sex education, mayroon din itong mga disadvantages. Una na rito ang relihiyon. May mga relihiyon na masyadong konserbatibo at hindi naaayon sa kanilang paniniwala ang nasabing sex education. Pangalawa, ang paningin ng ibang mga Pilipino sa sex education ay isang tabu o isang kontrobersyal na usapan. Kaya ang mga ibang individual ay iniiwasan ang ganitong mga usapan. Sa mga nasabing advantages at disadvantages ng sex education, mainam lamang na maging balanse sa pagpapalaganap ng impormasyon tungkol sa usapan na ito. Atin dapat alalahanin na maging tama at akma sa pagbibigay ng mensahe tungkol sa sex education sa kultura at moralidad ng tao upang ito ay mas maging epektibo.
Ang sexual education ay ang mataas na kalidad na instruksyon at pagkatuto tungo sa saklaw ng paksa na konektado sa sex at sexualidad. Ginagalugod nito ang mga pagpapahalaga at pananaw na sangkot sa isyung ito. Ang sexuality education ay nagbibigay rin ng mga kasanayan na kailangan upang sa maayos na pamahala ng mga personal at ugnayan at protektahan ang mga kagalingang sexual ng isang individual.
Taliwas sa paniniwala ng nakararami, ang sexual na diskusyon at pag-aaral ay napatunayang may kapakinabangan. May ilang pag-aaral ang nagsasabi na marapat na pag-usapan ang sex sa komunidad, paaralan at sa loob ng tahanan. Ito'y maaaring nakabatay sa kasagutang ito'y nagbubukas isip at nagpapalawak ng pananaw na siyang nagbibigay idea sa mga tao kung ano ang maaaring bunga ng hindi protektadong pagmumto o maging ang epekto ng kawalang alam ukol sa naturang paksa. Ayon sa pag-aaral, tumutulong ang usaping sekso sa pagpigil at pagbawas ng tumataas na kaso ng early at unwanted pregnancy sa bansa. Maliban pa dito, batay sa statistika, ang Pilipinas ay may nakakapangambang bilang ng mayroon at at risk ng H I V at S T Is.
Dahil ang ating bansa ay kilala bilang isang Christian country, ang paniniwala ukol sa premarital sex ay nananatili pa ring stigma. At dahil dito, nahihirapan ang mga kabataan na pag-usapan ang naturang paksa sa loob ng tahanan. Gayon na din sa mga katandaan sa loob ng bahay na mayroong lumang paniniwala. Sa paraang hindi tinatangi ng batas ng alinman, hindi rin tayo makakaiwas sa hindi inaasahan, maging inaasahan ng pangyayari at sakit na maaaring makuha ng isa kung siya'y patuloy na mananatiling walang anak. Marapat lamang na tayo'y mapaisip dahil ika nga nila, ligtas ang may alam.